Hello, good morning guys. Welcome back again to my YouTube channel. So for this morning po ay iba-vlog ko po sa inyo ang mga surplus pangkabuhayan showcase at mga pang-service. Ito po ang Rusi Motor. So eh, located lang po ako sa National Highway, Canlalay, Biñan, Laguna. So guys, so sa mga hindi pa naka-follow sa akin, sa naka-subscribe, hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, please follow my YouTube channel guys. Thank you very much sa mga uh, nanonood, sa mga past, mga previous videos ko. Thank you, thank you very much. So ayan po guys, ipapakita ko sa inyo ang ating mga surplus for today. Ito po ang mga T C one two five na tinatawag natin na pwede natin lagyan ng sidecar para ito tatawagin na pangkabuhayan showcase or panghanap buhay. So mabenta po talaga ang ating mga surplus ngayon kasi murang-mura na po ang mga down payment nito. Magkano ba? Is one thousand pesos only. For only two years and three years, pwede po natin itong i-avail ng term. So mura lang po talaga ang ating monthly nito guys. Estimate ko lang is one seven fifty for two years. Don't you worry, may mga rebate po tayong three hundred pesos sa mga customers naman na updated sa mga payment nila. So depende po yan guys ha. Depende po talaga. Mas maganda talaga kung pupuntahan nyo dito actual. Dito lang po again, dito lang po located sa National Highway, Canlalay, Biñan, Laguna. Ayan po, T C one two five single. And again, kung gusto niyo naman pang service-service lang, ito may mura at pinakasulit po tayo dito. So ito po ay tinatawag na M P one two five one ten for only one thousand pesos. And makakuha kayo dito, installment na one thousand five hundred. May rebate tayong three hundred, so magiging one two na lang po siya. Ayan po ha. Depende po yan sa unit guys na makikita natin. So mas maganda nga, sabi ko sa inyo, punta na lang po kayo dito sa Canlalay Biñan branch po kami na locate. So may mga surplus din dito oh. As you can see, marami na tayong pagpipilian dito. Kulang na lang ang time ninyo sa pagpunta dito para makakuha kayo. So ang mga requirements po natin, kailangan, kailangan po natin ng bill ng kuryente, valid I D, and barangay clearance na nakasaad doon, motor loan. So kailangan po natin isama ang ating co-maker. Kung may asawa ka, go. Kung may kapatid ka, go. Kung may magulang ka, go. Yan po ang kailangan natin dalhin. So ayan, one day process po na, one day process lang po ang ating transaction. So ayan. So ayan po, dito na po tayo natapos. Pakishare na lang din po sa aking vlog para maganda ang ating kinabukasan. So, aantayin ko po kayo guys ha, sa pagpunta dito. Malapit lang po talaga dito guys. Bye-bye!